Lolo Mars, dalawang taon na po'y nakikilala kong sobrang lungkot. Si Mamay Gege at si Ate Dindin.
Alam mo, normal na yan, parte na yan ng buhay natin.
Paano po ba magpasaya ng mga tao nalulungkot?
Magandang tanong yan. Kailangan damayan natin sila. O kaya'y padala tayong mensahe na hindi sila nag-iisa.
Ganun lang po.
Hmm, naghihintay lang yan ng uh, karamay.
Sir Victor, huwag mo na muna masyadong isipin yun kasi minsan talaga yung processing ng interviews, napapatagal yan. Kaya baka siguro di ka pa nababalikan.
Wala lang, di ko kasi mawala sa isip na ano eh. Uh, baka mamaya, hindi nila gusto yung mga naging sagot ko.
Hmm. Ang importante doon, hindi ginawa mo yung best mo. Okay na yun. Eh, kung mabigo ka naman, okay lang, hindi subok ka lang na subok hanggang magtagumpay ka ulit. Yun lang yun.
Tama yun. Tama. Ngayon, i-apply natin yan sa'yo.
Bakit? Yung may trabaho ko eh.
Sino nagsabi na about sa trabaho yung sinasabi ko?
Eh, tungkol saan?
Tungkol sa panliligaw mo dyan kay Kakay. Yeah.
Sir Victor, mm. kanina lang seryoso yung usapan natin. Ngayon, bakit biglang ganito?
Bakit? Bibiro ba ako? Seryoso ako. Oo nga. Kaya bilisan mo na yung pagkain dyan para ako naman magtuturo sa'yo ng mga technique.
Okay po. Yung pagkain, pa.
Apply natin ngayon sa'yo yan. Basta susubukan mo.
Sana gumana.
Susubukan mo lahat ng magagawa mo kahit mabigo ka, at least ginawa mo yung best mo.
Hello, Mama Gege.
Mm, Niño.
Tinitignan ko lang po kung okay ka na po.
Okay na okay na ako, Niño. Pasensya ka na. Medyo madrama si Mamay Gege mo itong mga nakaraan.
Hmm. Naintindihan ko po. Siguro talagang namimiss niyo na si Angel. Parang ako, namimiss ko na rin po si Mama.
Lagi mo matandaan, ha? Nandito lang si Mamay Gege para sa'yo. <gasps> Wala man si Angel, okay lang. Kasi andito naman si Niño na napaka-cute. Napaka-cute. Pero maasim ata. Kilikili! <laughs> Hindi ko nga rito. Diyos ko, pakita ulit dimple. Oh, <laughs> para ka talagang disusi. <laughs> Oh, okay ka lang? Bakit ka nakatulala sa akin?
<laughs> Wala lang po, Mamay. I love you.
Mm, I love you too! Siyempre naman.
<laughs>
Mo, hinanong mga uniform mo, oh.
Ay, oo nga po pala, Mamay. Pupunta yung mga kaibigan ko dito mamaya. <laughs>
Oh, yeah, of course! Welcome silang lahat. Lagi naman. Sila Butchoy ba yan?
Opo.
Okay, very good.
<laughs>
Tama.